Hello guys, good morning. Meron sa akin nag-message po sa TikTok kung paano daw umattend ng orientation sa iFern kapag gusto nila mag-member. So, number one, pwede kang pumunta sa office mismo, mismo ni iFern. No, para makita mo yung building, yung may-ari, lahat makita mo. Pwede ka namin i-tour. Pangalawa, pwede ka pong puntahan namin. Kung malapit ka lang naman, NCR, Bulacan, Pampanga, Laguna, Cavite, pwede po kitang puntahan, no, para in person tayo mag-usap, no? Then pangatlo, pwede ka rin umattend through online, through Zoom or through Messenger. So, yun po yung mga paraan para maka-attend ka ng orientation. Kasi maganda naman talaga na before ka pumasok sa isang bagay, or especially negosyo, kailangan maintindihan mo muna siya. No, pag naka-attend ka na, ma'am, ng orientation, makikilala mo sino ba si iFern, gaano siya ka-credible, ka-stable, no? And yung products, quality ba siya, effective ba siya, affordable ba siya, and syempre, no, magkano yung magiging discount mo pag nag-member ka. And paano ka rin, kung halimbawa gusto mo rin dagdag extra income, paano ka rin sa iFern kikita? No, sa iFern kasi merong 6 ways to earn. Ayan. So, yun ma'am, no, and malalaman mo din kung anong package ba yung bagay sa'yo. Pang negosyo ka ba? Pang reseller ka ba? Retail? Or yung consumer ka lang? Gusto mo mag-member kasi discount ang habol mo. So, yun ma'am, no? So, hopefully, maka-attend ka ng orientation namin. Mamili ka sa tatlo kung ano yung mas okay sa'yo. Ayan, para at least ma-explain ko kung paano. So, yun lang. Maraming salamat. Bye!